Ay,
Wala.
Ah, medyas.
Wow! Busi ano to ah?
wala akin.
Ah, magpili ka na dyan, Rhea Jean. Medyas. Dali na. Magamit niya sa school.
Sa'yo na to.
Eh, lang yan. Mag-ano ka lang, pili ka dyan.
Oh, ito. Ang cute ni Herba na to.
강동궁씨, 이것이 시국책이 든 금고를 열 수 있는 유일한 열쇠.
Pili ka dyan.
Thank you. Thank you.
<laughs> Harap dito.
Thank you very much.
<laughs> Hmm.
Thank you. Ah.
두 짝의 한 나는 절대 열수.
Yay! Meron na ako. Apat na yung
Ayan, pili kayo mga medyas.
선방주 그놈이 황남동씨
Magkasya dyan.
pili ako medyas.
반쪽을 멍청이 맞은 갈 수 있는데 나머지 반쪽은
Ito, gusto ko. Ito.
Open mo.
SpongeBob. Uy, si ano to ah.
무영관 네가
Ah, kawawa si Mama.
Pili ka pa dyan.
Oh, wala siya. Kawawa.
저들은
Ang cute.
Hmm.
자기들의 이익을 허수아비 같은
Ano, buksan.
Buksan mo.
나중 몽상을
Yung susuot mo sa ano, school, pwede man.
애비가 앉은 이 부실한 왕실은
Ang iksi man, uy!
Ayan nga yan.
왕실을 지키는
Pang shoes.
Akin na lang.
Uy, wala ka dyan.
끝이
Akin to lahat.
Ayan na sa'yo, Maika. Kapag eskwela, tatapon na natin yung luma.
Mm.
Ha?
Mm.
Eh, ako din meron.
Pwede rin naman yan nasa Christmas party ah, kay Maika.
Pwede yan. Pwede yan.
Ito. Haba.
왕실과 종려 사신을 위해 10년후 고통받으시는
Kasi hindi, ayan na yung kulay pink. Meron na.
Ito na yung akin laki.
아바마마를 제가 그곳에 들어가
Say thank you, ma'am, sa mga
Yay!
찾아보겠습니다.
medyas. Dali.
Pipilian mo pa yan. May bigay mo na sa kanya lahat yan.
Pinapaano ko nga siya kanya dyan.
Kuha mo na yan, Rhea Jean, lahat. Ito ang gagamit niyan.
Hmm.
Eh, kay Junior, eh, hindi naman ano ng mga ano yan eh.
Yun kay ano,
Dada,
Wala namang
kay Joy
thank you.
panlalaki yan eh.
Joy. Bigyan mo si Joy Joy.
Sus! Mama, ah, magkandasira na lang yung garter niyan. Kakulot.
Yan din, sa'yo na lang yan, Rhea Jean, mga <laughs> medyas.
Thank you, ma'am.
Ah, ayan ang medyas.
Oh, ang ganda kay Jamaica, oh.
Estudyante. Oh, towel.
Oh.
Ah.
Pwede na yan, Maika. Magsuot ka na lang.
Sinungaling yun.
Ay, Maika, yan na lang pala. Suot ka ng palda.
Oh.
Sa Christmas party, ha?
Yung yung cartoon. Yung isusuot niya yung cartoon.
Mm.
Saan? Christmas party niya?
Hindi, yung napapanood ko.
Dalawa, isuot mo.
Ito, mami.
Ah, si ano?
Medyas.
Bakit ka na doon?
Mm.
Oh, marami ka ng medyas.
Yay!
Baka mamaya.
Tapon mo na yung iba dyan.
Ba, bigat mo, Bi, ah. Itapon mo na area dyan yung mga luma. Ay, wala ka na palang luma. Binilang ko rin ng medyas yan eh. Kay Kawawa, walang medyas eh.
Wow! Si ano to?
Kay Randolph, ay ano?
Yay! Thank you! Sila, buksan na sila lahat.
Mm. Buksan mo.
Thank you. Thank you, ma'am. Dami na. Uy! Ang ganda to!